Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat sa iyo, Panginoon, sa pagkakaloob mo sa akin ng aking Ama. Loobin mong maunawaan ko ang lalim ng kanyang pag-ibig sa akin at ang kadakilaan ng kanyang mga pagpapakasakit. Sinasalamin ng kanyang makaamang pangangalaga nung nabubuhay pa ang iyong kabutihan, ng kanyang tikas ang iyong lakas, ng kanyang pangunawa ang iyong karunungan. Siya ang naging iyong tapat na lingkod at larawan. Biyayaan mo siya ng kapayapaan at buhay na walang hanggan. Gantimpalaan mo ang lahat ng kanyang nagawang kabutihan. Panginoon, alagaan mo at pagpalain ang aking ama. Huwag mo siyang pabayaan at pamalagiin mo siyang buhay sa iyong piling. Alang-alang sa iyong awa at pag-ibig, patawarin mo ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala. Manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling. Kapayapaan ay igawad sa kanya. Siya nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.